Yo, what's up mga kasuyo? Isang magandang uh, gabi na po sa atin. Narito po ulit tayo sa Fishport ng Dinahican, Infanta, Quezon. So, ito nga po balita na may bultuhang dala itong bangka na to. Abangan po natin mga soyo at ibababa na po at sasakay po dito sa may kuha nila. Ah, uh, diyan sa may balsa na yung plastic na yan. Tingnan natin kung gaano kalaki itong kanilang bultuhan. May pahabol pa. Ah, ah. Talagang sunod-sunod na ang uh, bultuhan ngayon. Kaninang tanghali may bultuhan. Hindi ko na po nakuha na ng video. At uh, nagawa nga po tayo dun sa munting bangka ko. Busy tayo doon. Kaya halos dito sa Fishport ay hindi na ako nakakabisita. Busy tayo sa ating munting bangka. O ito, kasalukuyang uh, dinidiskartehan nila ngayon kung paano to nila itaas. Kung gaano kalaki itong kuha na to. Bultuhan na yan. Ayan. Tingnan natin yung bultuhan na yan. Tatali yan sa taas. Grabe talaga, no? Yung ating munting bangka. Baka makahabol pa tayo ng bultuhan. Sana nga makachimpo tayo. <laughs> Hindi na maipasok sa storage yun kung uh, ganun kalaki yung bangka natin mga soyo. Uh, kundi ipatong lang natin sa taas. <laughs> Pagbultuhan. Kasya naman ang bultuhan doon sa taas. Kaso nga lang sa storage, hindi na po kasya. Uh, pagkahuli, eh, uwi na kagad. Ba't sinapauwi? Para lang ma... Kasi hindi pwedeng ma-reaction sa kuan, sa storage, hindi magkasya. Ayan. Habol pa tayo. Mga ilang buwan pa mga soyo, hanggang September pa. Abot pa yung ating munting bangka sa panghuli ng tuna dito sa Pacific Ocean. Ayan, medyo may kuan, umulan malakas kanina. Mahigit tumila mga kasuyo. Ayan o. Grabe ang uh, ulap natin ngayon. Medyo kuan, makulimlim. Kung ito'y hindi sana maulap ngayon ay maliwanag pa. Ayan, time check pala natin ay alas sais kuwarenta y singko na po ng gabi. Mahaba ngayon ang araw ay. Kung walang ulap ay maliwanag pa ngayon disin. Ah, paano na yan ngayon? Ang uh, diskarte dyan. Ila na lang siguro. Ay na. Binunlot na.
Yun oh. Uh, pasensya na po kayo mga soyo. At uh, sana makuha na natin ng magandang uh, video ngayon at uh, madilim na. Sana maging malinaw ang resulta nito. Dahil uh, cellphone lang po ang gamit natin. Ayan na. Malamok pala dito. Ah, ah. Namamapak ng binti ang malamok dito. <laughs> Tinalian pa yung buntot. Paano na yan maiangat ngayon yan? Ayan na. Uy. Mga ilang kilohan kaya ito? Medyo malayo lang mga soyo. Malalaman natin ito mamaya. Pagbaba. Ay, sasakay lang yan sa balsa. Lapit tayo dito. Lapit tayo dito. Ah. Ah, mga isang daanan lang ito mahigit. Tansya ko lang. Mm. Medyo maliit lang. Ewan ko lang kung titimbangin to. Matigas na yoho. Bultohan. Pacific Blue Pintuna.
Picture mo, Henry. Kuhaan mo.
Pre, merong mali, maliit lang, kaya na. Yan lang, ulit. Bultuhan na yan, eh. Wala pa. Bultuhan. Bultuhan po yan.
Bultuhan na po yan at uh, lampas na po yung isang daan ay. Baka yung mga one thirty siguro to. Okay, depende sa bilog. Pagka mabilog ito, eh, di mabigat yan. Iba kasi mga kasuyo ay nakakapiki tingnan. Maliit tingnan, punggok, pero bilugan ay nagtitimbang ng mga one eighty. Ayan, napapabilang na ito sa bultuhan. Eh, kumbaga ko lang ito. Sa tingin ko lang ay ito'y kuan. Ah, uh, junioran, junioran bultuhan. <laughs> Okay. Aba. Aba, saan ang daan ito? Idol! Salamat! Ito si Tunador ang tumawag sa atin. Salamat Idol at uh, tinawagan mo ko. Kung di mo ko tinawagan na hindi tayo nakapag-video nito ngayon. <laughs> Ayun oh.
Malaki. Mas malaki pa yung kanina.
Laki. Mas malaki yung kanina. Na eh.
Siguro nasa mga three hundred fifty kilos yata yung kanina.
Aba.
Kanina umaga. Eh, tinawagan nga kita.
Mas malaki. Nagtrabaho ako sa kwarto, bangka.
Ah, kaya nga. Yung asawa mo na nasagot eh.
Oo, naiwan ko lang yung cellphone ko. Ayun oh.
P A.
Ba, ay mga one eighty.
Ayun. Titimbangin. Titimbangin to. Nagkakaalaman to kung ilang kilohan to. Bilugan ninyo naman pala.
Tutok mo na pare, para angatin lang.
Ha? one fifty. one hundred fifty kilos mga soyo. Oh, lumabas ko na. one hundred fifty kilos. Yun oh. Ayos, quality. Sariwang sariwa pa mga soyo. Halatang talagang ito ang katamtaman na bultuhan. Magandang pang-export. Maganda ang laman nito. Ito na. Yo. Ayun, dali. Diretso na delivery. Kasama ito mga tuna dito. Ah, one hundred fifty kilograms mga kasoyo. Yan, lumurok na ang ulan. Nako po. Paano tayo makakawin nito? Ayan. Yun. Lumakas na ang ulan. Uy na lang. Overtime ang mga kanito mga soyo. Overtime. Ito yung mga ito, kaisdain to. Ah, galunggong. Ah, pirit. Pirit, galunggong. Deliver na yan papuntang uh, Malabon. Butas.
Ang mga tao dito, busy pa. Overtime. O, yun lang mga soyo. Update natin dito sa Dinahican Fishport. Gabi na tayo. Basa na yung ating sasakyan. So ito yung may huli. Dumaan to kanina sa pinagawa natin ng munting bangka. Ay di mo natin alam na may kargang bultuhan. Yung pala may huli na. Ayos oh. Ganyan sana kalaking bangka, pwede na mga soyo eh. Ipon pa tayo mga soyo, ipon pa tayo ng pangmateryales. Pwede natin palakihin yun, ganyan kalaki. Ganyan kalaki. Ah. Mga estimate ko siguro mga kuwan pa. Meron tayong mga four hundred thousand. Ganito na kalaki. Mas maganda siguro bumili na lang ng isang buo para hindi na palakihin yun. Maganda yung pang kuwan lang, pang sundot-sundot. four hundred thousand tayong ganito. May ganyan na tayo. Okay. Masoyo, maraming salamat sa inyong wala sa pagsusubaybay. At uh, salamat muli. Magandang gabi sa lahat.